Hello guys! Welcome back sa ating channel! Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang isang kwento na siguradong makaka-relate ang marami. Tungkol ito sa isang lalaki na unti-unting nawala ng linaw sa kanyang paningin, pero natutong muling makakita ng malinaw sa tulong ng tamang kaalaman at aksyon. Ang kanyang pangalan ay Angelito. Si Angelito ay isang simpleng lalaki sa probinsya. Mahilig siyang magbasa ng dyaryo tuwing umaga at magtrabaho sa bukid. Pero nitong mga nakaraang buwan, napapansin niyang tila may ulap na nakaharang sa kanyang paningin. Habang binabasa ang dyaryo, hindi na malinaw ang mga letra. Kinurap-kurap niya ang kanyang mga mata, pero pareho lang, malabo pa rin.
Baka pagod lang ako. Baka dahil sa init ng araw, sabi niya sa sarili.
Ngunit habang nagbubungkal ng lupa, hirap siyang makita ang maliliit na bagay. Nagsimula siyang kabahan.
Paano na kung tuluyang dumilim ang paningin ko? Tanong niya sa sarili. Doon nagsimula ang kanyang takot.
Isang araw, pinilit siya ng kanyang asawa na magpatingin. At doon ipinaliwanag ng doktor na maraming dahilan kung bakit lumalabo ang mata. Narito ang ilan: refractive errors, myopia, hyperopia, astigmatism. Eye strain, sobrang gamit ng gadget sa pagbabasa. Katarata, pagulap ng lente. Glaucoma, mataas na pressure sa mata. Diabetic retinopathy, pinsala dahil sa mataas na blood sugar. Dry eyes, kulang sa luha. Impeksyon, gaya ng sore eyes o uveitis. Injury o trauma, natural na pagtanda. Iba pang kondisyon gaya ng migraine o stroke. Habang nakikinig si Angelito, ramdam niya ang bigat sa dibdib.
May paraan para muling luminaw ang iyong paningin. Close up on Angelito's face showing a glimmer of hope and relief after the reassurance.
Sinabi ng doktor na maraming pwedeng gawin, magpatingin at gumamit ng tamang salamin. Laser surgery kung pasado sa pagsusuri, operasyon sa katarata, pagkontrol ng diabetes at high blood, sundin ang twenty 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 rule para sa mata, kumain ng masustansya, carrots, gulay, isda, gumamit ng artificial tears kung dry eyes, iwas sa paninigarilyo at alak, at laging protektahan ang mata laban sa alikabok at U V rays.
Huwag kang mawawalan ng pag-asa, Angelito. May pag-asa pa ang mga mata mo. Close up of Angelito showing relief, hope, and determination after hearing treatment options.
Umuwi si Angelito na may bagong salamin. Nang maisuot niya ito, napangiti siya dahil muling nakita niya ng malinaw ang mukha ng kanyang asawa. Mula noon, mas naging maingat siya. Natutong magpahinga, kumain ng tama, at regular na magpatingin. At ang pinakamahalaga, natutunan niyang pahalagahan ang kanyang paningin na dati ay kanyang binabalewala. Heartwarming shot of Angelito with his family, all smiling and enjoying clear sight. Beautiful wide shot of the countryside that Angelito can now see clearly. Guys, ang kwento ni Angelito ay paalala sa ating lahat. Huwag balewalain ang unti-unti-unting paglabo ng mata, ang maagang aksyon at tamang kaalaman ang susi para muling makita ang ganda ng mundo.
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at i-share para mas marami pa tayong matulungan. At syempre, mag-subscribe na rin kayo para hindi ninyo ma-miss ang iba pa nating kwento at kaalaman. Hanggang sa susunod na video, maraming salamat guys. Professional end screen with channel branding, related video thumbnails, and subscribe button. Gentle fade to channel logo with soft background ambiance closing the video.